Kathryn Bernardo, viral sa pag-awit ng "We Are Never Ever Getting Back Together." Sa mundo ng showbiz, kahit ang simpleng kilos ng isang bituin ay maaaring magdulot ng malaking ingay sa social media. Kamakailan, Kathryn Bernardo ang naging sentro ng usapan matapos siyang mag-viral sa pagkanta ng "We Are Never Ever Getting Back Together." Hindi maikakaila, ang kanyang bersyon ng sikat na awitin ni Taylor Swift ay mabilis na pumukaw sa damdamin ng netizens. Sa isang video, makikitang buong puso siyang nakikisabay sa tugtog, tila ba isinasalaysay ang sarili niyang kwento sa pamamagitan ng kanta. Ang kanyang simpleng pagtatanghal ay nagbigay inspirasyon sa marami, nagpapakita na ang musika ay isang universal na wika ng puso. Fans at hindi fans, parehong naantig sa kanyang pagkanta, nagpapatunay na ang tunay na damdamin ay hindi kailanman maikukubli. Sa huli, ang viral moment ni Kathryn ay nagpapaalala sa atin na sa musika, maaaring magkaisa ang lahat, anuman ang ating pinagdadaanan.